So what's up? What's up mga kastig? So magandang magandang umaga sa lahat. Ayan. So for today's video, dito naman tayo sa food at gagawa tayo ng paraan kung paano gumawa ng Letchun kawali. Ayan. So siyempre nakabili tayo ng uh, pork belly. Yun ang gagawin nating Letchun kawali. Kaya panoorin, bago sa lahat, kung bago ka lang sa aking channel, sana masuportan at mag-subscribe. And then don't forget to click the notification bell para manotify ka kung may mga bago akong upload. Kaya panoorin, intro muna tayo. Anyway guys, andito na tayo sa kusina at ito ngayon ang ating uh, mga gagamitin sa. Kaya uh, ang gagawin natin, idaan muna natin sa marinate para masarap siya makastig. Kaya umpisa na ang pagmarinate. Yon. So bago natin uh, umpisa ng paggawa uh, ng Letchun belly during the Letchun kawali, kaya i-marinate, ibabad muna natin sa uh, toyo, suka at saka yung at ibang ibang klaseng uh, mga sahog. Ayan. Yun makastig para mas masarap. Yun. So dami tayong mga ulam mga kastig. Ayan. Guys, dito na tayo ngayon ulit sa kusina at umpisa natin ang pagluluto ng tinatawag nating uh, Letchun kawali. Ayan. So ito na yung mga kastig ang kalabasan sa ginagawa. So siyempre, yun, maliit lang yung mga kastig. Pero sobrang sarap yan. Ayan. Ang tawag natin Letchun belly. At complete, complete yan sa mga ingredients, mga kastig. Ayan. Kaya uh, umpisa na ang pagluto. So dito natin ilalagay sa kawali. Ayan. Yun. Mantika. Makastig. Ayan.
Guys, ilalagay na natin itong uh, pork belly dito sa kumukulong mantika. Ayan.
So, chika na.
Ayun. Ayan, mga kastig. Alright, kastig, hintayin lang natin mga ilang segundo at yun ay maluluto na mga kastig. Yan tinatawag natin uh, lechon belly. So ganyan ang paggawa ng uh, lechon belly mga kastig. Ayan. Yan. Yun. Ayan na kastig. Hindi na malutong. Wow. Sarap. Alright, kasi dito ngayon ang uh, kanyang mga ingredients, pinaghalo-halo lang namin. Kasi gamitin pa dito pag uh, matapos yung uh, paggawa natin. Yun. So mga ilang uh, mga siguro mga fifteen minutes or ten minutes lang mga kastig. Yun ay uh, maluluto na yung ating uh, ginagawang lechon belly. Ayan. Alright, kastig, uh, yun, golden, golden brown na kastig at mag-adjust tayo ng apoy. Yan. At uh, mga ilang seconds lang ito kastig. Ito ay maluluto na. Ayan. Ayan, kastig. Golden brown. Ayan. Sarap yan mga kastig. Ganyan ang paggawa. Tawag natin uh, lechon kawali. Yun. Alright, kastig. Ito nagtatapos ang ating uh, video. Kaya uh, sana masuportahan ang ating munting channel. So yun ang uh, paggawa ng uh, lechon uh, belly. Ayan, kung lechon kawali. Kaya uh, hanggang dito lang mga kastig. So thank you for watching. God bless all. At mabuhay tayong lahat.